Kain tayo guys. Duman ako dito sa Pares Pares.
Pares pare.
Ayan, Pares Mami. Ayan ang kanyang presyo.
Pangmasa.
Pangmasa.
Hi, guys.
Hi guys daw. <laughs> Ayan ang may-ari. Maganda, mabait.
Kaya hi, Marina Parisan dito.
Ayan, dito ako lagi nakain. Mura lang dito.
Subscribe kay ate.
Diba, mama? Pa-subscribe naman po daw.
Oo, mura lang dito.
<laughs>
Pangmasa.
Pangmasa daw. Eto guys, ang kanyang pares. Pabuksan po.
Oo. Kunti na lang yan.
Ay, kunti na lang pala.
Dami nang kumakain.
Ayan.
<laughs>
So, ako na lang pala inaantay niya, charot.
Oo. <laughs> Closing.
<laughs> Closing time. Ako na pala mag, ano, ang kanyang panghuling customer.
<laughs> Pag-closing customer.
Kain tayo, guys. Ito ang aking kanin.
<laughs>
Hmm, amoy pa lang. Amoy pa lang. Nagugutom na ako.
Ulam na. <laughs>
Asan po yung mga panghalo nyo, madam?
Ito po.
Ito ang kanyang mga panghalo. Kain tayo, guys.
Malamig na panahon.
Pag malamig, masarap kumain ng sabaw na mainit.
Malungkot. Mm.
Ito, sibuyas. Talbos ng sib... Ay, ano, dahon ng sibuyas to, no, madam?
Oh, damo, damo, dan tawag.
Yun, sarap to sa pares.
<laughs>
Ito ang paborito ko.
Anong ano mo, te?
Ano to ito?
Ano kita? I-subscribe kita.
Ah, sige, subscribe mo ako, madam. Follow na lang, follow.
Follow. Kaya nga, i-follow kita.
Sa YouTube ko, Apong Marina on T V.
Ah, ganon.
Sige po, pabuksan mo yung cellphone mo para makita mo ako.
May TikTok ka din. Hindi ka nagti-TikTok?
Ay, meron din po. Kaso hindi ako active sa TikTok.
Mm.
Sa ano po, sa Facebook ko, Marina Cuaresma the Second Makuha. O, ayan, di ba?
Wow, ang yabang na yun.
Na-follow pa ako. May lang ako, pinalo pa ako ni Madam.
<laughs>
<laughs> Ayan, makikita mo po yun.
Maria?
Marina Cuaresma the Second Makuha.
Ah, Marina.
Ma Opo, Marina Cuaresma the Second Makuha.
Charisma?
O, ayan, o, follow na ako ni Madam. Oh.
Hi. <laughs>
<laughs> Hi daw. O, ayan. Thanks for watching.
Hello, guys.
Hindi ko na ipapakita ang kakain ako. <laughs>
<laughs> Ganyan, te ba?
Ayan po, Marina, C U A po, C U A.
Maria. Ah, see you.
Opo, R E.
Mararamdaman naman yan <laughs> malambot.
Yun. Nagpaalam ako tapos eh, papakita ko pala yung aking pato eh. Para sa taglamig.
Init, sarap. Sige na guys, kakain na ako. <laughs>
<laughs> Bye.